What's up mga kainsan? Yo mga kainsan, magandang umaga po. Tayo po'y nag-spray. Ay naambo naman mga kainsan. Oh. Ay hindi ko na po itinuloy. Mamaya-maya po pag gumanda. Aba, ay kainaman din. Tayo na, ay gawa ng ano po. Magluluto po muna tayo ng munggo. Dadalhin po natin sa ibaba at may patanim po tayo ay. Ah, may labuyo mga kainsan. Oh, nahuli. Nahuli sa latte ng mga ngaso. Kanino kaya ari? Yan, bawal na bawal po itong hulihin. Oh. Ah. Yan, mga kaisan. Oh. Hindi ko alam kung kanino po ari. Yan. Ah, may mga latay. Oh. Yan. Ay, nakakaawa. Hmm. Naay po. Oh. Ah, mga kaisan. Oh. Yan. Ari, latay. Hmm. Nangangaybot. Hmm. Yan, naay pa. Hmm. Tandang po. Hmm. Labuyo po ari. Kaya ano kaya ari? Hmm. Sa mga mangangaso po. Eh, yan ang ila po. Ba. Wild chicken po ito. Eh. Aba. Wild chicken. Hmm. Aba. Kaya naman ang tahid. Oh. Bawal po itong ano ay. Bawal po itong hulihin po. Nahuli po sa bitag. Hmm. Nahuli po. Hmm. Yan, kung sino pong may-ari, babayaran ko na lang po pag nakita po ninyo. Kawawa po ay. Ayan oh.
Pasensya na po yan kung sino po ang may-ari nun mga kainsan. Babayaran ko na lang po. Kahit po ano, isang kilong manok po. Yan, kung sino pong may-ari noon. Gawa ng ano po ay. Napaawa po ako, ay nadaanan ko lang po. Yun. Pumunta na lang po bukas na maaga po. Yan naman po ay mga nasa 1 kilo din. Ay di, papalitan ko na lang po ng manok po, 1 kilo. Wala pong problema. Papalitan ko po ng galing sa palengke. Oh. Yun po ay ano, mga kainsan. Mga minsan po ay lagi ako nakakakita ng ganun. Lalo doon sa kabila po. Doon sa may ibaba po. Nakakaawa po. Marami na po akong napalitang ganun. Ah, baka hindi lang labo yung ano. Napakarami po. Tayo lang mga kainsan ay ano, tutulungan daw po ako ni nanay. Mag ano po tayo. Ano pangalan po nito? Magluluto po ng munggo at dadalhin natin sa kabila. At tayo naman po ay tatanim po ng palay. Oh, last day na po ngayon ay ng munggo po. Dadalhin po natin doon sa kabila. Ah, si nanay na po ang nagluluto po.
Umaga po. Ang bango na.
Mga kaisan, inihatid na po ng inay. Si nanay na rin po ang nagluto. At ako'y, yan, sinamahan po ako ni nanay yan, umuna na. Ay, ayaw naman po akong paglutuin din at yan ang putik po. Yan, ihahatid lang po namin ng inay. Pero, sabi po nila ikakaunin daw po kami, ay wala pa. Ay alas 12:30 na. Kakaunin po ako nung dalawang tao ko din eh. Ay wala pa naman. Pero kutob ko po'y tatapusin baka nila. At gusto po imamamam na ay. Mag-iinom na. Oh.
May pasayaw po ako mamaya ay. Pag naburo po sila. <laughs> Nahan kaya yun. Yan, nanay. Yan.
Tanghali po.
Si nanay po na ay.
Opo, yapak na. Gawa po na ang hirap ng daan. Ako mapadulas na. Marami na sila.
Ah, mga kaisan, naay na po. Yari na ba? Ha? Ha?
Ano, kasamahan pa rin.
Oh. Yan, yari na po pala are. Ang ganda na rin ng bulaklak.
Matang ano.
Ang ganda po, bulaklak. Pero damo po ito sa amin. Yari na po pala. Ako po yung nag-spray sa kabila, sabi ko sa inyo ay. Tapos na. Iya, ipabalik na po ulit kami ng inay. Nanay, huwag ka na magbuhat. Pabubuhat na natin sa kanila.
Isa kakain sa atin ah.
Sa atin ha.
Di sa Rizal.
Oo, nanay, ang ganda. Oh, nanay, pwede ba itanim sa atin? Ang ganda oh. Para siyang gumamila. Ay, naputol pa. Para siyang gumamila. Naputol pa. Hmm. Damo. <laughs> Yan, ang ganda. Ayari na pala. Hmm. Dala na po uli ang kanin at saka ano, maliliyo. Ano kaya pag... Yan. Hinapit na po.
Napilitan lang tapusin at gumanda ang taniman eh.
Iyo.
Pero talagang masasama ang timpla. Tapos umaga naman eh. Bilak na eh.
Yari. Tol. Gaano kayo? Mag-i-spray na uli ako sa Ilaya. Naganda ang panahon ay. Kakain muna din sa bahay. Kakain muna ako, tol. Ha? Nagagamas ba kayo? Yan, sinakambal po. Nagagamas. Ha? Kaya nga. Asukal lang itatanim mo. Asukal.
Yari na pala ano doon.
Yari na. Tutuma naman sila.
Graduate na.
Yeah, graduation na mga kaisan.
Tapos na.
Bukas na ako doon sa kabila.
Daming hulipan.
Saan? Diyan. Tao, tol. Kakain muna, dali.
Kapay saan naman.
Yan, kakain na po. Dito na po kami kakain lahat. Ano ito eh?
Yan, kakain po, kakain po.
Hala, hala. Kanya-kanya sandok na ito eh.
Ay, napabalik po at gawa ng tinapos na ay.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan.
Isan, kukuha lang ako ng ano, ng alak po. Wari ko may Tiyo Puroy ari. Eh. Tiyo! Tara. Wala ka masakyan habal-habal.
Wala.
Ah, eh siya nga. Ano yung saging?
Hindi, para naman balihoy.
Ah, saan may tatanim?
Madali ng gamot.
Ah. Pag wala kang masakyan, Tiyo Puroy, di iwan, pwede mong iwanan sa bahay ah. Kakargahin ko sa hapon. Pag may tao na doon si nanay ah.
Ano sa tuloy ka lang.
Oo ah. Kaysa buhat-buhat mo ganyan eh.
Pag wala habal-habal dito, kaunti naman ah.
Pag wala kang masakyan, kuhanin mo sa amin.
Oo, sabi. Kaya mo, ganito ko na ah.
Mga alas 7 na andun ako pag gabi. Alas 7, alas 8. Kaysa buhat, wala nga namamasada.
Wala naman masada. Tayo ko, ang may malakas pa.
Ah eh, pero may buhat-buhat mo yan, Tiyo. Eh, malayo-layo din.
60 piraso. Tatanim ko sa loob.
Sa Cavite.
Ha?
Saan tatanim?
Ang taan.
Sa Bataan. Pagkalayo ano. At taga doon ba si Pinsan?
Oo, ang dating.
Sa Bataan. Ilang oras ang biyahe noon? Pagkalayo ah.
Ito
7 oras.
ano. Halos maghapon.
Ang negosyo niyo doon ay ah, tapos ititinda.
Ano meron ng halaman sa Lucban? Oo.
Ay siya nga naman.
Pakuha.
Pang negosyo ano, itatanim niya doon sa paikot.
Ano,
<laughs>
Para wala ka ng tanan. <laughs> Wala na.
Ay maraming ano ah. Sabagay ano. Bawal kumuha sa gubat ng pananim ay ano. Marami din sa ating pambinta ah. Bawal ano.
Ano ba?
Mga orchid orchids.
Bawal.
Bawal nga. Bawal sa di, bawal.
Sinabi niya sa mga farm.
Kailangan talaga sa farm may papel ano.
Ay, kompleto ang papel mo.
Siya nga.
Hindi ari pa rin ng ito. Dadali ka na dito.